Hello guys, samahan niyo ako dun sa ano, ah, mga sa riverside. Let's go. Ito yung binabaybay natin yung kalsada ng mainit, Surigao del Norte. Ayun guys, maulan kasi kaya ano, sarap magkape. Yan. Tapos sabay ano na rin, bisita na rin sa kamag-anak. Yan guys. Yan ang park. Ayan, bliss. Ayan. Likod niyan, dike. Yung lake. Gana, maganda na pala dito kasi sementado na. Kasi noon hindi naman siya ganito. Yan o. Ang bata, ligo din sa ulan. Tapos si Betlog din dyan guys, ligo rin sa ulan. Ayan, ayan. Oh. Lapit na tayo. Binaybay natin dyan yung ano kasi madamo yung kalsada. Yung daanan. Ayan na yung bahay. Ayan na yung poste. Kapehan sa riverside. Ayan ito kay nanay. Park muna natin yung motor doon. Tapos balikan natin yung kape. Yung apo ni nanay, yung ano, bata. Pangalawang beses ko na mag ano dyan, kape. Kasi nung una, yung doon, bumisita rin ako sa kamag-anak ko dyan. Ayan. May bili tayo dyan. Ang kape ko kasi na inaano dyan yung Kopiko Blanca, eh wala daw. Kaya Greatest White na lang. May dike dyan oh. Yan, dike kasi yun yung bahay ng kamag-anak ko. Tapos dito naman yung kapehan natin dyan. Yan guys.